Mga pare koy, out na ako sa trabaho. Dumaan ako sa Bakala, bumili ako ng mga gamit-gamit. Maluluto mamaya. Lalakad lang ako. Grabing init dito mga pare koy. Ito yung dadaanan ko. Pauwi ako ng accommodation namin. Itong buhay ko dito. Yung ibang Pilipino, alas sais pa ang uwi. Ako kasi bago pa, six to two thirty ang schedule ko. Ang mga kasabay ko kanina sa bus, puro Indiano. Ang init. Yan. Dito na yung accommodation namin. Yung mataas na yan. Tingnan nyo yung aso. Sobrang init. Naliligo na siya sa putik. Bye bye mga pare koy.